Isang lalake lumabas mula sa isang subway grate at na-smoke bomb ang mga sosyal na restaurant sa New York City. Nagulat ang mga customer na kumakain sa labas ng iilang mga sosyal na kainan sa New York Biyernes ng gabi dahil nasali sila sa isang episode ng Teenage Mutant Ninja Turtles nang lumabas ang isang lalake mula sa isang subway grate at nagbabato ng mga smoke bomb sa mga outdoor tables bago siya bumalik sa kanyang pinanggalingan. Nangyari ang lahat alas sais ng gabi sa harap ng mga A-list restaurants na Bar Pitti at Da Silvano. Biglang bumukas ang isang subway trap door at isang lalaking nakasuot ng American flag na t-shirt ang bumato ng dalawang pulang smoke bomb sa mga outdoor seating areas. Napaubo at nahirapang huminga mga customer na napaligiran ng makapal na kulay pulang usok. Kabilang dito ang Charmed actress na si Rose McGowan na naunang nag-tweet tungkol sa insidente. Ang lalaki ay mabilis na nagpakita at mabilis ring tumakas. Cowabunga! Inirelease ng mga pulis ang footage ng prank. Hinahanap pa rin nila ang lalaki na ayon sa mga saksi ay maaaring isang tunnel dweller o mole person o isang taong naninirahan sa ilalim ng kalsada.